Isang seventeen years old na dalaga ang nakatayo sa gilid ng nagyeyelong ilog, nakatitig sa kumikislap na mga ilaw sa kabilang dulo. Akala niya, isa lang itong maikling adventure. Sandaling tikim ng kalayaan. Pero isang hakbang lang sa yelong iyon, at tuluyan na siyang mawawala. Sa loob ng sampung taon, magiging multo siya, palipat-lipat ng pangalan at bansa, palaging hinahabol para lang mabuhay. Ito ang nakakagulat na kwento ni Hyeonseo Lee, ang babaeng dalawang beses tumakas mula sa North Korea. Oras nang bumalik sa nakaraan. Welcome sa Shadows of the Past. Pinanganak bilang Kim Ji-hye noong nineteen eighty sa border city ng Hyesan. Buong akala niya ay North Korea, na ang pinakamagandang bansa sa buong mundo. Sa murang edad na apat na taon, tinuturo na agad sa mga bata ang pangalan ng mga lider bago pa man nila matutunan ang pangalan ng sarili nilang magulang. Kumakanta sila ng mga awiting gaya ng Nothing to Envy at naniniwalang masaya at buo ang kanilang pamumuhay. Pero iba ang pamilya ni Hyeonseo. Galing sa maayos na angkan ang kanyang ina at sundalo naman ang kanyang ama. Ibig sabihin, may T V sila sa bahay, hindi sila madalas magutom. At paminsan-minsan, nakakakain pa sila ng karne. Sa mata ng bata, para bang totoo nga ang sinasabi ng gobyerno na inaalagaan sila ng estado. Pero hindi niya alam, may paparating na delubyong babasag sa perpekto niyang mundo. Kalagitnaan ng nineteen ninety, tinamaan ang Hilagang Korea ng malupit na taggutom. Tinawag ito ng gobyerno na Arduous March, pero para sa milyong tao, ito'y naging hatol ng kamatayan. Bago pa man ito, nakakita na si Hyeonseo ng pangpublikong pagbitay sa edad na pito. Pero iba ang klase ng takot na dala ng gutom. Noong nineteen ninety-five, nag-uwi ng sulat ang kanyang ina mula sa kaopisina. Galing ito sa kapatid ng isa nilang kasama sa trabaho. Nakasulat doon, "Pag binasa mo ito, wala na kaming lima sa mundong ito. Dalawang linggo na kaming hindi kumakain." Doon lang niya napagtanto, kahit sa pinakamagandang bansa sa mundo, may mga taong namamatay sa gutom. Pero ang hindi niya malilimutan, isang imahe na tumatak sa kanyang isip ay nang nadaanan niya ang isang istasyon ng tren. May nakahandusay na babae sa lupa, wala nang buhay. Katabi nito ang anak niyang sobrang payat, nakatitig lang sa mukha ng kanyang ina.
Pero ang mas nakakagulat, walang tumulong. Lahat ng tao, naglalakad lang na parang normal ang lahat. Ang tagutom na ito ay kumitil ng buhay mula two hundred twenty-five thousand to two hundred thirty-five thousand. Ang patay. Pero higit pa roon, winasak nito ang pangakong inaalagaan sila ng gobyerno. Nasira ang sistema ng distribusyon ng pagkain at para mabuhay, kailangan mong suwayin ang batas. Pero may kakaiba kay Hyeonseo. Araw-araw niyang nakikita ang mundo sa kabila ng ilog. Sa Hyesan, tanaw niya gabi-gabi ang lungsod ng Changbai sa China. Habang lubog sa dilim ang kanilang lungsod dahil sa brownout, kumikislap ang ilaw sa kabilang panig. Lagi siyang napapaisip, bakit sila may ilaw, kami wala? Araw-araw, parang tumitibay ang tanong na iyon sa kanyang puso. Ang yelong ilog na minsang tila hangganan lang, bigla na lang naging parang tulay papunta sa ibang mundo. Noong nineteen ninety-seven, sa edad na labimpito, gumawa siya ng desisyong hindi na mababawi. Hindi niya planong tumakas. Gusto lang niyang makita ang mundo. Sa tulong ng isang border guard na kanyang binayaran, tumawid siya sa nagyeyelong ilog papuntang China. Plano lang sana'y ilang araw na bakasyon kasama ang mga kamag-anak. Pero may isang tawag na nagbago ng lahat. Habang wala siya, nagsagawa ng surprise census ang mga ahente ng North Korea. Napansin ang kanyang pagkawala. Binantayan agad ang kanilang bahay. Galit at takot ang boses ng kanyang ina sa telepono. Hindi ka na pwedeng bumalik. Kung uuwi siya, siguradong aarestuhin siya, papahirapan, o kaya'y papatayin. At hindi lang siya, pati buong pamilya niya. Ang simpleng adventure ay naging panghabambuhay na pagtakas. Mag-isa na siya sa banyagang lupa, walang kasiguruhan kung mabubuhay pa kinabukasan. Sa loob ng sampung taon, naging multo si Hyeonseo sa China. Isa siyang ilegal na immigrant. Kahit anong oras, pwede siyang ipadala pabalik sa North Korea. Kaya para mabuhay, kinailangan niyang burahin ang kanyang pagkatao. Natuto siyang magsalita ng Mandarin agad-agad. Nagtrabaho siya bilang waitress at kung ano-ano pa para mabuhay. Bumili siya ng identity papers mula sa isang batang may diferensya sa pag-iisip. Dito nagsimula ang bagong pangalan, bagong katauhan, pero mabigat ang kapalit.
"Sobrang dami ko ng kasinungalingan na halos hindi ko nakilala ang sarili ko," sabi niya. At lalong hindi ligtas ang mga gaya niya, lalo na ang mga babae. Pinupuntirya sila ng mga human traffickers para ibenta sa prostitution o sa pilitang kasal. Muntik na siyang mapasok sa isang arranged marriage at kidnapping. Pero ang pinaka nakakatakot, isang araw may nagsumbong sa pulis. Pinaghinalaan siyang North Korean. Sa istasyon ng pulis, tinest siya sa pagsasalita ng Mandarin at kultura ng China. Kinabahan siya, pero kalmado ang kilos. Nakalusot siya, pero hindi niya makalimutan ang aral kahit kailan hindi siya ligtas sa China. Araw-araw, parang palabas ang buhay niya. Bawat kausap, may posibilidad ng kapahamakan. At habang tumatagal, parang unti-unti na ring nawawala ang tunay niyang sarili. Pagkalipas ng sampung taon ng pagtakas at pagtatago, nakatakas siya papuntang South Korea noong dalawang libo't walo. Pero habang sinisimulan pa lang niya ang bagong buhay, may tumawag sa kanya. Isang tawag na muling bumaliktad ang mundo niya. Nahuli ng North Korean authorities ang perang pinadala niya sa kanyang pamilya. Parusa? Ililipat sa malayong probinsya ang kanyang ina at kapatid. Hindi niya matanggap na dahil sa kanya, magdurusa ang pamilya niya. At dito siya gumawa ng desisyong hindi kayang intindihin ng karamihan. Babalik siya para iligtas sila. Mula Seoul, lumipad siya pabalik sa border ng China. Nakatakas rin ang ina at kapatid niya papunta sa China. Magkakasama na silang tatlo. Pero ngayon, sila naman ang tatlong tumatakbong kriminal. Dalawang libong milya ang kailangan nilang tahakin para marating ang South Korean Embassy sa Laos. Sumakay sila ng bus papuntang Laos. Pero bawat checkpoint, bawat hintuan, puno ng kaba. Wala ni isa sa ina o kapatid niya ang marunong mag-Chinese. Sa isang inspeksyon, may umakyat na pulis sa bus para i-check ang mga I D. Nanigas sa takot ang kapatid niya. Agad na umakto si Hyeonseo. Kunyari, turista lang siya. Nagpicture-picture gamit ang kamera. Nagalit ang pulis at sinermunan siya. Humingi siya ng pasensya, alok na buburahin ang mga litrato. Sa gulo ng eksena, bumaba na lang ang pulis. Sa ibang checkpoint, pinababa silang lahat para tanungin. Hindi gumalaw ang kapatid niya sa sobrang takot. Mabilis nag-isip si Hyeonseo. Sinabi niya sa pulis, "Bingi at pipi po ang kapatid ko." Pati ang ina niya, sumakay sa eksena, nag-acting ding may kapansanan.
Ang nakakagulat, tumahimik lang ang ibang pasahero, hindi sila nagsumbong. Mismong bus driver ang nagkumpirma ng kwento nila. Pinayagan silang umalis. Pero hindi pa tapos ang kalbaryo. Pagdating sa Laos, hinuli ang ina at kapatid niya. Nakulong agad. Mag-isa si Hyeonseo, walang pera, halos sumuko na. Halos dalawang buwan siyang naghanap ng paraan para makalaya sila. Pero hindi niya kaya ang hinihinging suhol. Isang araw, habang umiiyak sa coffee shop, may lumapit na banyaga, isang Australiano na nagngangalang Dick Stolp. "What's wrong?" tanong nito. Gumamit siya ng dictionary at ipinaliwanag ang sitwasyon. Sa hindi inaasahang kabutihan, nag-withdraw si Dick sa A T M at binayaran ang kailangang halaga. Nang tanungin kung bakit siya tumutulong, simple lang ang sagot. "Hindi ikaw ang tinutulungan ko. Ang tinutulungan ko ay ang North Korean people." Pero kahit doon, hindi pa rin natapos ang gulo. Muling naaresto ang kanyang pamilya bago marating ang capital. Isang buwan pa ang lumipas bago sila tuluyang nakapasok sa South Korean Embassy. Pagdating nila sa South Korea, inakala niyang tapos na ang hirap. Pero panibagong labanan naman ang sumalubong. Akala niya na tatanggapin siya ng mga tao sa South Korea. Pero ang sumalubong sa kanya'y malamig na pagtingin at duda. Ibang-iba na pala ang dalawang Korea. Sa gulo ng kanyang isipan, naitanong niya, "Ako ba'y North Korean o South Korean? Saan ba talaga ako galing?" Pero unti-unti, nagsimula siyang buuin muli ang sarili. Pagkatapos ng ilang taong pinipilit ang mga ibinibigay na pangalan sa kanya, siya na mismo ang pumili, Hyeonseo Lee, ibig sabihin, sikat ng araw at magandang kapalaran. Nag-aral siya sa unibersidad, natutong mag-Ingles. At kalaunan, nagpakasal sa isang Amerikanong nagngangalang Brian Gleason. Nakipagpulong siya sa mga world leaders. Paulit-ulit na sinasabing ang tunay na problema ay hindi armas ng North Korea, kundi ang mga tao nitong pinatahimik. "Wala silang boses," sabi niya. "Kami ng mga tumakas ang boses nila." Hindi lang basta survival ang kwento ni Hyeonseo, ito ay patunay ng lakas ng loob at halaga ng kalayaan. Kung na-touch ka sa story niya, i-share mo. Ipaabot sa iba ang katotohanang nakatago sa likod ng border. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas maraming amazing na content. Pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications. Kung nag-enjoy ka sa napanood mo, i-click mo na yung sa kanan para sa iba pang history adventures. Salamat sa panonood hanggang sa muli.